Madiskarteng ina! Ngayon nga mga mamshi ay didiskarte tayo ng kaperahan. Dito nga papasok muna tayo bilang katulong at tayo'y maglilinis, maglalampaso at magbabacuum. Dito nga yan sa may Bed Space Unity sa Valenzuela. I-type nyo lang kung gusto nyo umupa. Talaga dito ay mabango na, affordable pa, at talagang napakalinis dahil nga permanente ko nililinis lagi yan. Ayan nga, tayo ay magmamap na't maglalampaso. Nakita nyo naman, talagang kasulok-sulukan, eh talagang nilalampaso natin, mga mamshi. Ang hirap talaga pagka ganito. Kailangan natin dumiskarte ng pera, no? Mm? Ayan, lahat yan. Lagi natin minamap yan. Wala ngang dumadaan, no, kahit sino. Bay, subukan nyong dumaan at talagang puputok ang ulo nyo dyan dahil nga ako'y nagmamap. Ngayon nga, dahil nga tayo ay rumaraket, syempre, meron naman tayong pa-Valentine's. Ang hirap talaga maging alipin ng salapi. Ayan. Ito nga, inaayos natin itong tusukan itong mga balloons na to, bulaklak at kung ano-ano pa. Ayan. Meron dyan twenty pesos, forty, at saka fifteen. Ayan. Konting tusok-tusok lang ngayong Valentine's. Magkakaroon kayo ng bulaklak sa halagang fifteen, twenty, forty. Ayan, sige, katusok ng katusok. Ayan, ibebenta natin yan dahil nga magba-Valentine's na. Hirap namang dumiskarte, no? Talaga ganyan talaga. O, lahat nga ginagawa na't pinapasok ko na. O. Lalagyan pa natin ng presyo. Yung may mga ka-Valentine's dyan, bikini min, bili naman na kayo sa akin. Ayan, nanggugulo pa nga si Adele, oh. At talagang tutulungan niya raw ako magtusok dito ng mga bulaklak. O, diba? Lika na, kayo bumili na sa akin. O, magkano lang naman. Pakipollow na rin ako, tsaka pakilike. Maraming maraming salamat mga kamamshicles. Bye-bye!